Ion Perez tuluyan nang umatras sa pulitika at
Para sa aking balitang showbiz, atras na sa politika ang asawa ni Vice Ganda na si Ion Perez. Sa pamamagitan ng kanyang TikTok account, ibinalita ni Ion na nagdesisyon na siyang umatras sa pagkandidato bilang konsehal sa Concepcion Tarlac para sa darating na 2025 midterm elections. Sa nasabing video post niya sa TikTok, nagpasalamat muna si Ion sa kanyang mga kalugar sa Concepcion dahil sa suporta ng mga ito sa kanya noong nag-file siya ng Certificate of Candidacy. Matapos ito ay pinaalam na ni Ion na hindi na siya tutuloy sa pagtakbo bilang konsehal ng Concepcion. Ayon kay Ion, gusto raw muna niyang ihanda ang kanyang sarili para hindi siya mapahiya sa mga taga-Concepcion at mapaglingkuran niya ng tama ang mga ito. Sa huli ay muli ito nagpasalamat dahil sa pagtitiwala umano sa kanya. Kung matatandaan, October 1 ang personal na mag-file ng kanyang kandidatura si Ion sa COMELEC sa Concepcion, Tarlac.